Hi guys, magbabalik naman ako. Welcome back to my channel, Rex Casimiro. Guys, pag-uusapan natin ngayon guys, kung saan ba kumikita o nagkakapera ang mga vlogger. Ayan, alam nyo na siguro to guys, inuulit-ulit ko lang. Uh, bilang mga vlogger, mga YouTuber, uh, sa mundo ng uh, F B, ng Me- Meta or YouTube. Yan, nagkakapera tayo o kumikita. Saan-saan ba yun guys? Marami, marami. Marami akong nakikita. Yan. Kapag pinasok nyo kasi yung pagiging vlogger guys, content creator, o anything na pinanindigan nyo na yung bilang isang ganito, uh, vlogger, pwedeng sa dalawang uri kasing vlogger, yung B, tsaka yung B. Yung as in boy, yung vlogger, more on uh, article sila, sulat. Yung iba sa B naman, video, video vlogger, more on video, nagsasalita ka, nag-edit ka, yan. Ano-ano ba yung pinagkakakitaan natin guys? O saan tayo dito umuulad o saan tayo kumukuha ng suporta bilang isang vlogger? Yan. Number one guys, endorsement. Yan. Alam nyo naman siguro to ng endorsement o mga business venture. No? Once na nag-endorse ka ng isang uh, business o isang produkto, doon pa lang magkakapera ka na doon guys. Kasi uh, kilala ka na, isa ka rin vlogger, kahit nga hindi ka pa sikat, basta once na nag-endorse ka ng isang business sa isang uh, halimbawa may nakakuha o makikipag-mix ka, doon pa lang magkakapera ka na doon guys. Magkakapera ka na sa mga endorsement, business, venture. Number two, mga sponsor. Ayan. Mag magkakapera ka na dito guys sa mga sponsor. Yung mga halimbawa, ipopost ko yung ano, yung isang produkto mo, mga business mo sa aking vlog o ano, ipopromote ko. Doon pa lang i-sponsor ka na agad nung may-ari nun, nung product na yun. Doon pa lang kumikita ka na guys. <laughs> Di ba? Maraming paraan talaga para kumita sa pagiging vlogger. Ano pa? Bukod sa binigyan ka nung nag-sponsor, number three, uh, promotion. O, ano ba yun? Ipopromote mo yung uh, negosyo niya, mga produkto niya, o hindi lang papopromote, pwede ka na rin magbenta guys. Pwede ka na rin magbenta ng kanyang mga produkto. O doon pa lang kumikita ka na.
Guys, kaya maraming paraan para umuunlad ang isang vlogger. Diba? Ang gamit mo lang, cellphone, data, kung may data ka lang, okay na. Pwede mo na siyang ano, uh, i-promote o magbenta ka. Kasi sa panahon ngayon guys, hindi na masyadong uso yung mano-mano. Diba? Meron pa rin, may nakikita ka pa, may nakikita pa rin ako sa mga pintuan, namimigay ng flyers. Pero sa ngayon kasi more on online, doon pinapasikat na sa online eh. Kung makikita nyo si yung bakla, yung ano, yung mahirap lang siya dati, ngayon milyonaryo na, yung Diwata, di ba? Nagsimula lang siya sa ano, pares-pares, ngayon lumaki na yung pares niya. Dahil rin sa mga vlogger, pinasikat siya ng mga ano, mga vlogger. Ang daming nag nag-promote sa kanyang uh, vlog. Nagba-vlog na rin siya si Diwata, di ba? Doon makita milyonaryo, makita mo ay ginto, puro ginto na yung leg eh. Di ba? Nagbebenta na siya ng kanyang pares kahit mura, dinadagsa, isang daan lang, di ba? Free na lahat, overload pa, di ba? <laughs> Ang galing, no? Number four, pang apat ko lang dito yung mga tools, di ba? Alam nyo naman siguro yung mga tools ng YouTube, yung magkakaroon ka ng ads, kagaya nito. Pinanood nyo yung video ko, mga ilang minutes maglalabas yung ads, yan. May pera na doon, may pera na ano pa. Super chat, may nagbibigay ng pera sa premiere mo, sa mga short video mo, may nagbibigay ng, uh, ano ba yon? Mga sticker na may katumbas na pera yon. Parang sa Facebook rin, nagbibigay ng tala, may katumbas na pera yon. Ano pa? Yun, ito na nga, alam niyo naman mga tools siguro ng F B tsaka Y T. Yan, magkakapera na kayo doon, <laughs> automatic na yun. Buwan-buwan, pwede kayong pasahurin pag na-reach nyo yung one hundred dollar sa, sa Facebook, kahit twenty-five dollar binibigay na sa'yo. O, pera na rin yun. Magkano na rin yun sa Pilipinas? Mga sabihin natin mga two five, pwede na, o one five, pwede na. Uh, number five, saan nagkakapera ang mga vlogger na kagaya natin? Minsan cash, guys. May mga tao, follower, viewer na namimigay ng cash. Pag nakita kang actual, oh ito, kilala ko to. Minsan naawa sa iyo bilang vlogger kasi meron di naman kasi lahat ng ano vlogger uh, nagiging milyonaryo. Yung iba, yung kagaya lang natin, simple lang. Yung iba, sim, small time vlogger lang. Minsan pag nakita sila ng mga follower nila, binibigyan sila ng cash, guys. May nakita ko nito, yung si Diwata, may nakita ko na nakita siya nung follower niya, binigyan yata siya ng ano, malaking pera. Ayan, tulong ko na yan sa iyo.
Bilang sa pagpapares niya, oh, di ba? Ano pa, sa pagbablog niya. Oh, may mga tao pag nakita kayong actual, bibigyan kayong pera. Doon na kumikita ang vlogger. Ano pa? Number six, free, free bills o mga item, free item. Minsan, nililibre ka na guys eh, ng mga negosyo. Halimbawa, ah, bumili ka ng ano, nakilala ka isang vlogger. Minsan, libre ka na sa damit, libre ka na sa helmet, binibigyan ka. Kasi alam nila, ipopromote mo eh. O pag nakasuot ka nun, halimbawa, nakasuot ka ng helmet na sikat, ah, makita ka ng mga follower mo, bibili, bibili na rin sila. So, isa kind of marketing yon. Minsan nakakalibre ka, mga damit, pantalon, lahat, ano pang mga bigay na item. Minsan, gamit mo, bigay na lang ng ano yan, ng sponsor na lang ng ano eh, ng negosyante. O, di ba? Doon pa lang, kaysa magbawa, magbawas ka ng pera mo, doon parang libre na, mga free tools, free item, yan. Diyan kumikita ang vlogger guys. Ano pa? Number seven, ito nga yung mga ads. Binabayaran ka sa mga ads manually or di nga, dito nga sa social media, di ba? Yung mga ads, pwede mo silang i-ads so, sa bahay nyo, ilagay mo yung kung sino ipopromote mo. Babayaran ka nila ng mga nagpapa-ads sa'yo. Yun, di ba? Sino ba yung mga sikat sa ating mga ano, yung mga sina Raffy Tulfo. Yan, doon kumikita yung mga vlogger guys. Maraming paraan talaga, no? Ano ba to? Uh, number eight, affiliate marketing. Yan, sinasabi ko nga, yung, yung isang business, idadaan sa'yo, ano ang nakukuha mong pera doon? Minsan nagkakaroon ka ng commission. Commission. Halimbawa, yung business na yun, nakapangalan, uh, na ano, din, dinadaan sa sa kan mo, uh, sa vloggers uh, name mo, nagkaka-commission ka doon sa isang business. Affiliate marketing tawag doon. Diba? Hindi ka man may-ari ng isang negosyo, pero parang pinopromote mo, nakalagay lang lagi sa sa ano mo, minsan nakalagay sa damit mo, automatic may commission ka doon. Parang sa mga TikTok, diba? Pwede ka nang magbenta sa TikTok, sa F B, o sa YouTube ng mga item. Next, number nine, referral. Yan, sa mga referral guys, oh. Mag-refer ka lang, magkakapera ka na rin. Halimbawa, uh, may lumapit sa'yo, ni-refer mo lang sa isang business, eh, nakachamba, yung palang ni-refer mo, bumili lahat doon sa isang negosyante. Ah, tuwang-tuwa yung negosyante. Sino ba nag-refer sa'yo? Halimbawa, nag-refer sa akin si Rex, yung nakilala ko.
Sa sobrang tuwa ng negosyante, inabutan ka ng sampung libo o ano, di ba? Ang daming paraan guys para uh, kumita tayo sa pagbabloging, vlogging. Next, ano pa, number ten. Saan kumikita ang mga vlogger? Sa mga challenge. Ayan. Nakikita nyo minsan guys yung mga vlogger. Yung mga vlogger kasi guys, mga ano yan eh. Mga talented yan. Ba, binibigyan silang challenge ng mga kapwa rin nila vlogger o mga mayayaman. O, challenge mo nga ako, gawa ka ng sayaw. Pag uh, umokay, biglang pumatok, merong pa silang bibigay na pera sa'yo. Di ba? Mga challenge. Alam niyo naman yun, yung mga challenge. Kahit anong challenge na pinapagawa sa iyo, dance, music, uh, training, yan. Ba, magpapayat ka. Ganon. <laughs> Di ba? Next, eleven. Mostly sa mga vlogger, minsan nakukuha bilang artist, di ba? Ang dami nang nangyaring ganyan guys. Minsan nga, talo pa nga ng vlogger yung mga totoong artista eh. Minsan mas sikat pa sila kaysa dun sa totoong artista eh. May nakilala akong vlogger niya na almost twenty million na eh. Talo pa niya yung isang artista na one million lang. <laughs> Di ba? Di dahil lang yan sa pagbablog niya. Di ba? Hindi siya artista pero may isa siyang talent na kakaiba na tinalo niya yung ibang artista. Doon pa lang, biglang yaman ka na niyan guys once na nakita ka. Ano pa? Next, uh, twelve. Tama ba to? Eh, twelve, mga brand. Mga branding. Oh, alam niyo na, magkaka-brand ka na. Once na sikat ka ng vlogger, mag- may sarili ka ng brand, pwede nang yung brand mo, pwede nang palaguin ng ibang vlogger. And uh, last ko, mga games, yan. Guys, mga games. May mga ano, may mga kapwa mo vlogger o ibang mayayaman na pinapala, nagpapalaro sila para magkaroon kayo ng pera. Doon pa lang, eh kung manalo ka, magkakakita ka rin, di ba? Kahit sa mga ano, team-team natin, di ba? Mga team-team ng mga grupo ng vlogger, nagkakaroon ng pa-games, pahula, di ba? Minsan na, nanalo yung mga kapwa mo vlogger rin eh. Doon pa lang yung pera, magkakapera ka na doon. Yun lang guys. Ano-ano ba yung iba pang pagkakitaan ng vlogger? Yun lang. Thank you. Ingat lagi. Yun lang. Enjoy lang. Enjoy lang tayo sa ginagawa natin lagi. Yun lamang po. Bye-bye.